Five for today.
Ayan.
Ay, Lola, na-drawing ko na po pala si Jake.
Oh, si Jake na naman. Ano ba?
Ito naman, puro Jake naman yung ano nito eh.
Kasi si Lola... Di pa po?
Ay!
Ay, ano ba yan si Jake? One line ang kilay.
Patingin.
Ganda ng bangs niya.
Di ba po?
Oo.
Cute po, di ba? Mukhang business-minded, tsaka mukhang mabait.
At saka ang ganda ng itsura niya, very generic ha.
Oo. Ang gan- gandang lalaki pala, no?
Gandang itsura, generic.
Nakapag-drawing ka ba niyan, ha? Samantalang text ka ng text.
Hindi, Lola, kailangan ko po talagang kamustahin si Alden kasi hindi nga po ako naka-reply kanina sa kanya.
Anong sabi?
Kamusta na daw po kayo, Lola?
Na mabuti.
Chusera.
Hindi, Lola, yun nga po yung sabi.
Hmm.
Lola, ano, may gusto nga po pala akong sabihin sa inyo.
Ano?
Nasusunod ka sa Dubai?
Hindi po yun, Lola.
Wala pa nga sinasabi.
Iba po, iba.
Ala pa ba?
Ano susunod sa Dubai? Wala nga tayo pamasahe.
Lola, may gusto po akong sabihin sa inyo.
Ano? Tungkol ba yan kay Jake at Alden, Yaya?
Ano daw, Lola?
Ano ba yan, Divina? Tapatin mo nga ako. Tinatanong ka ni Alden kahapon na sana siya pa rin pagbalik niya. Ano ba?
Hindi, Lola, marami lang po siguro akong iniisip ngayon. Tsaka, pagsubok lang po siguro to.
Ay, grabe siya, oo. Hmm. Hoy, Divina, huwag kang ganyan.
Hmm.
Mag-uusap tayo ng masinsinan mamaya.
Hmm.
Ayoko yung mga sinasabi mo, naguguluhan ka.
Ay, <laughs> sinabi mo din yung sinabi niya.
Magta maghahatid muna kami ng...
<laughs> Binulong nga sa'yo eh.
<laughs> Akala ko ba mamaya?
Naguguluhan nga pala. Pero maghahatid muna kami ng papremyo. Mag-usap tayo mamaya ng masinsinan.
Ayan, ayan.
So goodbye muna kami.
Ano ba yung sinabi?
Ano ba sabi?
Nagugulo.
Ano, ano, ano sabi?
Mm-mm. Wala naman palang sinasabi.
Punta lang ng, punta lang ng Dubai yung isa, parang
Huwag nga kayo.
Oo.
hindi ka sumunod sa Laguna, Dubai.
Ayan na, oh, mala.
Ay!
Debe yung bossing.
Ha? Debate.
Bye.
Malapit-lapit yan dyan, no?
I'm going back someday, come what may on Dubai you.
Yan.
Wow.
Knock-knock ka pa, ha?
Yes. Baka sa baka sakali, oo.
Naisingit mo. Pero di tayo sigurado, walang mawawala.
Oo, walang mawawala, oo. Oo, di.
Oh.